Higa na kumusta maayong adlaw. Iksoon, ano ba'y ang mga protestante? Ang tubag, ano Ang Lucas Kapitulo 22, versikulo 17, ang sa Zeris Libi, maukini ang account ng Sinus Kristo, may pikas sa pan, o may hatag usap, o bino, ngatong tinunan, o may yung ganit siya, buhatak paghandong kanako. Ang mga protestante, mabuhat usap niini apan alang kanila usa lamang kini ka simbolismo sa pagkat, diha sa kamatayon ni ng Kristo nga diin ang diwa ug ang elemento ni ini alamang sa panog sa bino apan wala diha sa lawas o dugo ni Kristo mao ming gamit lamang sila og juice og soft drinks biscuits o kaha uh, crackers apan ang sikar kon Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana diha sa Catechism of the Catholic Church number 1413 diha sa matag misa ang literal nga pan o bino na himo kini nga tinuod nga kalanon na himo nga lawas o dugo ni Ginoo sa Kristo sa pagkonsagrar sa pari sa matagmisa o diha na tigayon ang karabang gitawag og transubstantiations. O niya, mo nga kamo nagbuhat, ang katoliko nagbuhat, ang pangutana, kinsa may tinuod ni ini. Ang protestante, o ang mga Katoliko. Comment down below. Unta, dakatang tunaan, hinaut kita na sa Diyos panalanginan.